Ang katotohanan na kung wala kang pera, wala ka ring kaibigan.
Ngay. <laughs> Pero Tot, sino talaga nakadiscover ng Pilipinas?
Nakadiscover ng Pilipinas?
Oh, yun yung talagang pinaka naka...
Si
Magellan.
Hindi yan si ano. Nakadiscover. Ah, hindi.
Oh, sige.
Ang nakadiscover na bilog ang mundo, si ano,
Wala kayo.
Yung nag-world, nagta-travel ng world. May school yan sa Manila. Columbus. Diniscover niya na bilog ang mundo.
Ah.
Kasi noong panahon, pag nakatingin ka sa dagat, pag sa dulo, akala, mabulusok na.
Oh.
Driver yun ng jeep.
So, ibig sabihin, yan si Columbus. Pero ang nakadiscover talaga ng Pilipinas, siya na yan.
Columbus ngani.
Si Magellan.
Magellan.
Magellan. Magellan talaga.
Akala ko si Columbus ay.
Ang diniscover ni Columbus na bilog ang mundo.
Ah, yun ang discovery niya.
Yan.
Ang Pilipinas man, si Magellan.
Magellan.
Sino naman pumatay kay Magellan?
Si Lapu-Lapu.
Ay, si Lapu-Lapu.
Buah.
Sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Hindi ako paniwala dyan.
Si Bicol! Pinana!
Hindi ako paniwala si...
Sino pumatay?
Ang pumatay kay Kay Magellan, si Lapu-Lapu?
Magellan.
Ay, sino?
Sino pumatay kay Magellan? Si Lapu-Lapu.
Ang pumatay kay Magellan.
Lapu-Lapu si Raha yung Raha, dato. Si Magellan pinatay ni si Lapu-Lapu, adi ka.
Ay, si...
Si Lapu-Lapu ang pumatay.
Buah.
Ang pumatay kay Magellan, si Lapu-Lapu.
Lapu-Lapu pala pumatay diyan kay Magellan.
Oo.
Pero ang pumatay kay Lapu-Lapu?
Eh, parpana. Yan, Mado. Bakit
Di nga pumatay man kay Lapu-Lapu, sino?
Anak.
Si...
Yung mga kamag-anak.
Buah.
Oo. Sino ang pumatay diyan? Kamag-anak. Kasi si Lapu-Lapu may isang anak na lalaki. Rally yan, ganyan. Parang grinder baga sa gilingan ng ano.
Paano mo nalaman?
Putang ina. Nasa istorya yan. Ano baga?
Buah. History pala yan.
Alam mo, alam mo mga istorya.
Sa ano, sa mga science.
Kaya lang, namatay si Lapu-Lapu dahil Pinana ako.
Science.
Oh. When Magellan landed in the Philippines. Eh, kasi ito, hindi pa man ito, wala pa man ito pangalan.
Pero dating ang pangalan ng Pilipinas, Hindi ang Pilipinas.
Wala pa yung pangalan.
Ang dating pangalan ng Pilipinas,
Ano yung kanta ni Villame? Hindi mo makita. March 15, 800
Durog ang sapsap.
51 yata yun or something. What? I cannot
Dito mo ano.
Anong kanta?
Madudurog, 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 madudurog,
revive. Pero,
Anong kanta, Watot?
madudurog, madudurog.
yun talaga yun.
Madudurog yung ano sa ilalim.
Wala kay ano yan, sa kanta ni Yoyoy Villame.
Yan o, yan, banatan mo dyan o. Kasi madudurog yun, durog.
851?
Paano mo nalaman?
Ha?
Paano mo nalaman na?
Sa history nga yan, ano kumbaga? Philippine history, ang kulit mo, para ka mga ano.
<laughs>
Ulit-ulit ka na, ulit-ulit.
Ulit-ulit. <laughs> Ulit-ulit ng balik-balik.
When Philippine was discovered by Magellan, they're sailing day and night unto the big ocean until they discovered the Limasawa Island.
<laughs>
Yan ang una nakita nila.
Hindi na nga wala.
Yan ang una naging Kristiyano, si Raha Humabon.
Unang naging Kristiyano?
Una, pinakauna, Raha Humabon. Binigyan ng Katoliko.
Gulong uno na pala yan.
Historical ako.
Story.
Raha Humabon.
Pinag-aralan pala ninyo yan.
Ay, sa unahan pa.
Hey kasi.
Bakit ngayon parainom mo pa rin hindi ka teacher?
Sa science yan, sa science.
Ano?
Talo.
Dapat, may...
Talo talo.
Ang mga teacher, ma-teacher ako. Tapos yung mga estudyante ko patalbak, ay part-time ko.
Uy! Oho!
Ayoko, ang gusto ko, mas matalino pa sa akin.
Ayan.
Ganyan ako pa nag-teacher.
Kaya tinuruan mo lang ito.
I don't like na yung estudyante, tinuro ko na, ulitin ko pa. Ano yun?
Kaya Ibang klase ka maging teacher.
Alam ko yung mga sandata niya, alam ko yun.
Kaya ayaw mo nag-teacher.
Ang alam ko sa teacher, nagtuturo, hindi na.
Papatay.
Upal, hindi mo kaya yun.
Kaya nagturo ka lang
Ganon ako kalupit.
Kahit
ganito.
Bakit ako?
magsampung taon ka pa sa school.
Tama yan, maging parainom ka na lang, huwag ka na maging teacher.
Ako ha?
Ito na lang ang ganito, ang
Elementary.
Ano ito si Watot ay?
tinuruan mo.
Tang na.
Ano ito?
Ayoko yung tinuro ko na tapos ulitin ko pa ulit.
Criminology ito? Kahit parainom ay matalino.
Ano yan?
<laughs>
Ano tayo, tatarangahan? Mabuti kung private tayo. Eh, public tayo.
Paniwala ko at matalinong tao ito.
Ayoko yan.
Immune.
Sayang ka.
Nasa lahi yan, nasa dugo, nasa
Ang problema lang nga, ayun, naging ano siya parainom lang. Ano.
Sayang nga. Sayang nga.
Pero yung talino niya, nandyan lang.
Ano mo yung
Oo.
Sayang nga.
pera? Ano niya yung pera?
Hindi ba mawawala pala sa tao yan, ano?
May tanong ako sa'yo.
Sayang nga ang kuha nito.